Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kalahi. Ako po si June and welcome po sa panibagong episode dito po sa ating vlog. Mayor Leni Robredo, tatakbo ba bilang presidente sa twenty twenty-eight? Ito po ay based on my analysis lang ano, at wala pang confirmation ito. Ito po kasing uh, twenty twenty-eight election, although malayo pa, ano na kasi, uh, atat na tayo na bumaba si President Bongbong Marcos. Ayaw na natin, <laughs> ayaw na natin sa kanya. Bagamat uh, pinaglaban natin ito noong twenty twenty-two, binoto natin, eh, gusto na natin bumaba na si President Bongbong Marcos. Wala, eh, pinabayaan niya lang po ang Pilipinas eh. So, bakit ko ba nasabi na itong si Leni Robredo ay tatakbo for twenty twenty-eight election for president? Ito po kasi may mga lumabas na picture at uh, panay po ang luwas dito ni Leni Robredo sa Maynila. Eh, samantalang mayor siya ng Naga City ba? Dapat palaging nandun lang siya sa bayan niya. Pero <clears throat> madalas pong mag-meeting-meeting ang mga L P, mga Liberal Party. At dito nga, meron tayong nakitang picture kasama si Mayor Magalong at si Bam Aquino. Ito raw ay for good governance. Uh, mayroon kasing Mayor's League, no? Uh, good governance. Pero bakit nandito si Bam Aquino? Eh, hindi naman siya mayor. Siya ay senator. So kung good governance for Mayor's League ang pinag-uusapan, hindi siguro. Ito pong ginagawa ni Leni Robredo, ang Liberal Party, ito po'y preparation na. Preparation na. Nakitaan din natin ng picture, ewan ko kung saan ito, si First Lady Liza Marcos at uh, kaharap niya si Vico Sotto. Kaya naman umani ng batikos uh, itong si uh, Vico Sotto dahil parang ang karakter niya parang Duterte aligned eh. Lumalaban sa korupsyon, pero eh, bakit nakikipagkita siya sa First Lady? Maaring uh, gumagapang na rin itong si First Lady. Kasi si First Lady, uh, siya yung tumutulong talaga noong twenty twenty-two kampanya ni Bongbong Marcos. Uh, this twenty twenty-eight, ang problema talaga nila kung sino yung standard bearer ng administrasyon ito ni Bongbong Marcos. Wala talaga silang uh, pwedeng patakbuhin na mayroong uh, chances of winning.
Unlike po kay uh, Leni Robredo, si Leni ay pangalawa sa survey. At meron talagang uh, malaking tsansa na manalo si Leni Robredo. At ang Liberal Party, sinasabi ko nga nakaraan, matagal nang gustong makabalik yan sa kapangyarihan sa Malacanang. Noong naupo si Pangulong Duterte, inip na inip din yan sa anim na taon na panunungkulan ni President Duterte. At noong twenty twenty-two, sinamang palad naman ang Liberal Party, hindi sila nanalo. Kung <clears throat> after ng uh, six years again, naghintay sila six years kay Duterte, naghihintay din sila ngayon uh, six years kay Bongbong Marcos. I'm sure itong mga member ng Liberal Party, hindi na yan maghihintay ulit ng six years bago tumakbo yung isa sa kanila. Definitely may tatakbo po na Liberal Party sa kanila this twenty twenty-eight. Eh sinong tatakbo? Si Leni Robredo lang po ang pinaka uh, malapit na mayroong malaking winning uh, chances of winning. Si Risa Hontiveros, si Trillanes lang naman ang may gusto dyan. Hindi po pwede si Risa Hontiveros, ang layo ng survey sa kanya. So, ang ginagawa ngayon dito ni Leni Robredo ay preparation. Alright? Ganon din si V P Sara, nagpe-prepare na rin. Si Mayor Magalong at si Vico Sotto, ayan, matatapos na ang termino for mayor. Naka three consecutive uh, term na si Mayor Magalong. Usually, ang ginagawa ng mga mayor na natapos na yung termino, nagko-congressman. Sa probinsya, naggo-governor. Pwede. Uh, pero yung iba, umaakyat sa national, senator. Alright. Uh, <clears throat> si Senator, ay si Mayor Magalong, mabangong mabango ang pangalan niya ngayon. At talagang nag-iingay siya para umingay yung pangalan niya. So, pag ganyan, double purpose yan. Anti-corruption ka. Pina, pinakikita mo sa buong Pilipinas na lumalaban ka sa corruption. Double purpose yan, nagpapakilala na rin at the same time. Ganyan po ang mga hakbang ngayon ng mga politiko. Dapat double purpose. Kung di man, mas maganda, triple, quadruple purpose sa isang hakbang, sa isang ginagawa mo. Yan po ang uh, uso ngayon.
Ngayon, si Vico Sotto, ganun din. Last term na rin ni Vico Sotto. So, pwedeng nililigawan po ito. Ito kasi yung mababango na bagong mukha para sa Senado. Mga bagong mukha. So, malamang itong si Liza Marcos <clears throat> nanliligaw din kay Vico Sotto. That is preparation. Ganon din si uh, Leni Robredo, gumagapang. Para kasi kung makuha mo halimbawa si Magalong, maisama mo sa ticket mo, yung boto mo sa Baguio City, malaking bagay na ang mag-i-endorso yung incumbent mayor. Dahil marami, maraming malamang bumoto kay Magalong, marami siyang mahihikayat. Magandang campaign <clears throat> ito para kay Leni Robredo pagdating sa Baguio. At syempre sa ano na rin, sa kapulisan na rin. Dahil uh, maganda yung record ni Magalong noong siya ay pulis. At isang bagay dyan, hindi lang dun sa Baguio, kundi sa mga kalapit, mga kapitbahay na syudad o lugar sa Baguio, maikakampanya yan ni Magalong. Ganyan po ang uh, geo, geo, ano tawag nito? Uh, strategy. <laughs> Kalimutan ko eh. Uh, geopolitics, no? Uh, ganyan po yung geopolitics. Mas maganda na iba-iba yung kunin mong senador, hindi puro taga Maynila. Ganun na po yung ano, yung mga na, na ano nila, na-realize nila na dapat ganito yung mga kinukuha nating senator. So, <clears throat> sigurado yan na may tatakbo sa liberal at isa na dyan si Leni Robredo. Sigurado po yan na tatakbo yan for, uh, for mayor yan, ng base lang sa analysis ko. Ganon din si Vico Sotto. <clears throat> Si Vico Sotto kasi, uh, ayon sa may, sa my research, sa aking research, uh, wait lang ah. Si Vico Sotto ay thirty-six years old na. No? Kung ikaw ay uh, tatakbo bilang senator, ito po yung qualification ng senator. Kailangan natural born, mamamayan ng Pilipinas, hindi bababa sa thirty-five taong gulang. So si Vico is thirty-six na. Ayan, according sa Wikipedia. Uh, dapat marunong magbasa at magsulat. Rehistradong botante, naninirahan sa Pilipinas nang di bababa sa dalawang taon bago ang araw ng halalan. At ito naman yung uh, qualification sa uh, member of the House of Representatives. So kung qualified naman si Vico at uh, mabangong mabango rin ang pangalan niya, maganda rin yung ginawa niya sa ginagawa niya sa Pasig ngayon, Marami din pong manliligaw dyan kay Vico Sotto na sumama sa ticket nila and tumakbo ng uh, pagka-senator. Pero mayroon akong narinig na pahayag si Vico Sotto na mukhang hindi siya tatakbo sa twenty twenty-eight. <clears throat> Yun naman ay uh, pwede niya man bawiin ni Vico yun. Uh, hindi ako tatakbo pero tumakbo pala. Pwede naman, nagka, nangyayari naman po yan. Si V P Sara naman, nagpe-prepare na rin. Alam niyo yung ginagawa ni V P Sara, umiikot siya sa iba't ibang bansa. Pinupuntahan yung mga O F W. Double purpose din yun. Ah, para mapalakas yung suporta ng mga O F W kay Tatay Digong. No? Kasi kailangan niya na. Eh, mayroong kaso sa I C C si Tatay Digong, kailangan niya na may mga real na sumusuporta ng mga Pilipino kay Tatay Digong. At the same time, kampanya na rin. <laughs> Ha? Kaya nga sinisita ito ng Malacanang eh. Alam ng Malacanang yan na ano na, nagpe-prepare na rin si V P Sara. Kaya nga sinisita, hindi lang nila dinidirekta, no? <clears throat> Pero magiging matindi ang laban ng mga senators sa twenty twenty-eight, ano? Uh, ito po yung mga senators na matatapos na ang termino. Si Senator Joel Villanueva, Migz Zubiri, nakadalawang term na ito eh. Hontiveros, matatapos na rin, and Win Gatchalian. Hindi na po sila pwedeng tumakbo bilang senador. Magpapalipas po sila ng ilak-, ilan, ah, isang eleksyon bago sila pwedeng muling tumakbo. Okay? Ito naman ang mga re-electionists na mga tatakbo o posibleng tumakbo sa twenty twenty-eight. Ah, Robin Padilla, Loren Legarda, Raffy Tulfo, ah, Escudero, Mark Villar, Alan Cayetano, J B Ejercito, and Jinggoy Estrada. Ilan to? Walo. Walo. Kaya ko nasabing medyo matindi ang magiging laban sa senator sa twenty twenty-eight. Ito pong mga re-electionist na walo na ito, ah, ma-, malaking posibilidad na manalo ulit itong walong ito. Opo, maganda po ang kanilang image ngayon eh because of uh, impeachment ni V P Sara, sa pagbasura ng impeachment kay V P Sara. Eh, pwede silang yakapin po ng Visayas and Mindanao. Kaya itong walong ito, malaki ang chances of winning po nito.
Mahirap na tibagin ito kung ikaw ay baguhan pa lang o kaya dati kang senator. Pero gaya nga ng sinabi natin, Vico Sotto and Magalong, uh, ang laki ng tsansa na manalo niyang mga yan, yung dalawang yan. So, ito naman yung mga bagong posibleng tumakbo. Yan na nga, si Magalong, Vico Sotto, Toby Tiangco, uh, si Torre, Nicolas Torre, why not? Oh, eh, tatakbo lang naman. Eh, kapatid ni Win Gatchalian, si Rex Gatchalian, Benhur Abalos. At ito naman yung mga dating senator, no? Manny Pacquiao, Bong Revilla, Abby Binay, si Tol Tolentino, Cynthia Villar, ewan ko Cynthia Villar kung retired na, Grace Poe, Sonny Angara, Nancy Binay, oh, Koko Pimentel. Maaring magsitakbuhan po ulit yan sa twenty twenty-eight for senator. So, kung makikita mo, ah, ang lalakas po ng ano, mga kandidato. Pahirapan po na makalusot sa twenty twenty-eight kung ikaw ay hindi incumbent. Kagaya nito nila Robin Padilla, mga incumbent po yan, eh, napakalaki ng chances of winning. Ngayon, <clears throat> dito naman sa mga Duterte ally, mga bagong sumusubok maging senador, ah, dito po si Bondoc, Phillip Salvador, Vic Rodriguez, Quiboloy, Hinlo, Lambino, Mata. Alright. Uh, ang malaki lang ang uh, chance ang manalo dito ay si Bondoc, Phillip Salvador, Vic Rodriguez, Quiboloy. Pero mabigat ang magiging laban nila for twenty twenty-eight. Ngayon, dito naman sa mga dilawang senator, ewan ko kung sino yung mga patatakbuhin nila. Wala na eh. Uh, retire na yata si Drilon, si Gordon, kahit tumakbo pa, wala. Wala nang panalo yan. Natalo na nga nung nakaraan. O sino pang patatakbuhin nila? Kaya si Leni Robredo gumagapang ngayon. Ah, <clears throat> kailangan niyang mag-recruit, kailangan niyang manligaw para sa kanyang senatorial ticket. Wala nang mag-aanong mapapatakbo eh. Kung magpapatakbo siya ng ano ng mga N P A <laughs> for senator, wala rin, laglag din po yan.
So, kailangan mong manligaw ng isang uh, may chances of winning, no? Like uh, Magalong at uh, si Vico Sotto. Si Mayor Isko mukhang hindi tatakbo for national. So, y- y- ito kasi mga matatapos na yung termino eh. Si Magalong at si Vico Sotto eh. Uh, ewan ko si ano si Sandro Marcos. Uh, si Sandro Marcos parang hindi pa hindi pa ano hindi pa pwede sa kanyang edad. Ano? Eto. thirty-one years old pa lang si Sandro Marcos. So ayon sa qualification sa pagka-senador, kailangan mo ng hindi bababa sa thirty-five taong gulang. So kung thirty-one years old ka, sa twenty twenty-eight, thirty-four ka pa lang. Hindi ka aabot. No? Uh, twenty twenty-five ngayon, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight. thirty-one plus three, thirty-four ka pa lang. Ito na sana yung magandang tsansa ni Sandro Marcos na tumakbong senator. Dahil tatay ang kanyang, ah, ah, uh, tama, tatay niya yung presidente. So, pwedeng ma-magic dahil <laughs> nakaupo yung tatay mo. Pwedeng ma-magic sa ano, ng Comelec yan. Kaya lang, hindi ka pa umabot sa thirty-five years old. No? Y- yan ang problema. So, kung sa twenty, uh, ano na ba? twenty-eight, sa twenty thirty-one, katatakbo, ay hindi na presidente ang tatay mo. <laughs> Kasi hindi naman na pwedeng tumakbo ulit. Hanggang six years lang ang presidente at hindi na pwedeng tumakbong muli. Kung wala na yung tatay mo at tatakbo kang presidente, ma, ma, ma ano, malabo kang manalo. Dahil wala ka namang maayos na performance dyan sa, sa Kongreso. At doon sa bayan niya, saan ba yung distrito niya sa Ilocos? Kamusta kaya yung mga flood control project niya doon? <laughs> Meron kaya siyang infrastructure project? Eh, isa yan sa pangako niya habang siya'y nangangampanya dati. Pangako niya po yan na nakatutok tayo eh sa kandida sa kampanya dati noong twenty twenty-two eh. Naalala ko yan eh. O, kamusta na sa mga kababayan natin na nasa lugar na nasa distrito ni Sandro Marcos? Ano po yung mga project dyan ni Congressman Sandro Marcos? <laughs> Mayroon ba? O guni-guni lang din? Baka multo lang din. So, yan po <clears throat> ang ating uh, personal sariling analysis na si Leno, Leno, <laughs> Leni, Leni Robredo ay tatakbo pong muli sa twenty twenty-eight sa pagka-presidente. Sigurado po yan. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. See you next time. Bye-bye.